Maganda po itong sharing niya ni Sister Jennifer Buaya. No, stage four cancer po siya. Walong doktor do, daw ang nag-examine sa kanya at lagi siyang nakikinig sa programa natin punto por punto. Lumalaki yung tiyan niya, akala niya mamamatay na siya. Paglapit niya ng mga sa sacraments, pagtapos ng paglapit niya ng sacraments and then using the sakramentals, unting-unti mga kapatid na bumabalik yung sigla niya. Unti-unti mga kapatid, nawala ang cancer cells niya. Yung magandang healing experience ni Sister, Sister Jennifer Buaya. No? No, stage four cancer po siya. At bigla lang lumaki yung tiyan niya na walong doktor do, daw ang nag-examine sa kanya at lagi siyang nakikinig sa programa natin punto por punto. No? May bumubulong pa sa kanya na magpakamatay na lang daw siya. Uh, lahat ng mga doktor daw ay uh, hindi nila ma-explain ang nangyayari. Kaya nga, walong doktor ang nag-ano sa kanya, tumutulong sa kanya. Yan ang sinasabi niya sa atin nung nakita tayo dun sa Guindulman, no? Lumalaki yung tiyan niya, akala niya mamamatay na siya, no? Pero sa awa ng Diyos, sa pamagitan ng mga instrumento, kahit nalilito yung mga doktor, ang dami na daw na tinitake niya na gamot. Pero wala siyang ganang kumain from sixty-eight kilos, naging forty na. So, grabe na yung pagkapayat niya. So, akala niya na mamamatay na siya. Stage four cancer yung, yung sabi ng doktor. So, kahit ano ng gamot, ang dami ng gamot na tinitake niya, pero deteriorate pa rin. Wala siyang gana uh, sa maraming bagay. So, depressed na depressed na siya. At nakikinig daw siya sa mga talk natin. At sabi ko na, go to the priest, go to the priest, go to the priest. Because all priests are healers. So, doon yan na na-value ang sacraments po.
Uh, nung una ay palang uh, less lang yung appreciation niya, pero nung nakikinig siya sa mga programa natin, ay nandun lang siya sa hospital, tumatawag siya sa, ng pari to receive the sacrament of healing as well as the confession, uh, the anointing of the sick, the Holy Eucharist. Yan ang tinatanggap niya. At merong mga kasamahan niya na bumibisita din sa kanya at inaabot yung mga sacramental salt, water, and oil. Sa paggamit niya sa mga sacramentals, nabigla ang lahat. Bakit po? Sumusuka siya ng mga laway na, na form ng mga clouds. Parang clouds talaga. Doon siya na ano, na, na natauha, ah, na, na, nakarealize siya da, dahil sa paggamit niya at paglapit niya ng mga sa sacraments, pagtapos ng paglapit niya sa sacraments and then using the sacramentals, unting-unti mga kapatid, na bumabalik yung sigla niya. Unti-unti mga kapatid, bumalik yung pag-asa niya. Unti-unti mga kapatid, na, na uh, nawala ang cancer cells niya. At sa pagkita namin mga kapatid, niyakap niya ako ng mahigpit at paluha pa na nagsishare sa kanyang testimonya. Father, nalilito na yung wala, walong doktor sa aking karamdaman. Though nalilito sila, pero meron din silang findings. Pero nung pagsuka ko, Father, sa iniinom ko yung Holy and Exorcised water, Holy and Exorcised oil, pati yung kinakain ko yung salt dahil nakikinig ako sa'yo. Pero lumapit ako una sa pari. At ginagamit talaga nila yung natutunan nila dito sa ating programa Punto por Punto. At grabe, no? Kahit nagmamadali po ako, hinarangan niya ako, no? Upang mag-share sa magandang, meron ding mang, mang insekto na lumabas sa kanyang bibig sa pagsuka niya. Uh, langaw po, langaw po yung sino kasali sa pagsuka niya. No? Namangha nga sila, bakit may langaw? Hindi naman siya kumakain ng langaw. Okay lang siguro u- uod, na posible diabetic siya, pero langaw talaga yung lumabas, no? Kita nila. So namangha sila mga kapatid. Grabe yung pagkamangha nila. At dahil doon, sobra niyang galak, sobra niyang saya. Dahil sabi niya, ang sakramento talaga, Father, at ang mga sacramentals ay malaking tulong upang muling bumangon at mabigyan ako ng uh, additional life, life, no? Uh, malaki yung tiyan niya ngayon ay maliit na at uh, cancer-free na daw siya. At imposible na daw mabuhay siya uh, nung mga araw na yon. Pero sa awa ng Diyos, no, uh, ine-extend yung kanyang buhay ngayon, no? Mga forty years old po si Jennifer Buaya po. Siya po ang lumapit sa atin, na na-amaze po ako. At yan po. Pero meron ding hindi uh, binigay ng Diyos ang, ang ating uh, hinihingi. Hindi automatic na lahat ng, ng gusto natin ay ibigay sa Diyos. Dahil temporary lang po yung ating buhay dito sa mundo. Lahat po tayo ay hindi para dito sa mundong ito. Para po tayo sa langit. So kahit mamatay man tayo, uh, sabi ni Kristo ay mabuhay naman tayo. So yung may pananampalataya sa akin, kahit mamatay, mabuhay. At yung mga buhay na naman na, na naman uh, may pananampalataya sa akin ay hindi mamamatay. Okay? Na yan po ang katotohanan, no, mga kapatid. Na ang ganda. Ang ganda talaga mga kapatid, uh, sa mga katotohanan na ating natanggap galing sa mga taga-subaybay natin. Ang ganda talaga, maka-inspire. Kaya nga, uh, kahit paos yung <laughs> uh, boses natin, patuloy lang tayo pag-share nito. At mamaya din, may isi-share din ako sa inyo na uh, dahil mag-Christmas party kami from time to time, kung wala ako dito sa parokya, mag-live lang tayo using the cellphone, using data. Para sisikapin ko, sisikapin ko na maghatid sa inyo ng magandang balita upang araw-araw, yung pagbasa lang sa banal na kasulatan, magandang balita na po yan. Sa pagbasa lang ng, ng mga aral ng simbahan, Catechism of the Catholic Church, uh, buhay ng mga santo, ay very inspiring po yan, no? So, wag kayong, uh, wag kayong matakot mga kapatid, no? At wag kayong mawalan ng pag-asa.
Kahit ano pa yung karamdaman natin. Kung hindi ka naman pinagaling ng Diyos, huwag kang mawala ng pag-asa. Dahil hindi naman si, sinave si Kristo sa kanyang, uh, sa kanyang cross. Hanggang kamatayan po yan, yung cross natin. Because we are saved not only by the healing of Jesus. We are not saved not just by the preaching of Jesus. But we are saved, no? The climax of our salvation is in the suffering of Jesus. In like manner, kung hindi ka pinag, uh, pinagaling sa karamdaman mo, it is a ministry of suffering, mga kapatid. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Ayo, uy, wala na akong oras, mga kapatid. So, God bless you po. God bless. So, Fighting Maria, Tatak F D with a humble heart.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.